Habang wala pa lang.
Ayan mga kaibigan, no? So nandito ulit tayo ngayon sa kung saan kukunin natin yung binigay ng serbisyo publiko ng Abante Radyo, no? So napakalaking halaga po yan mga kaibigan para sa ating open heart surgery mga kaibigan, no? So ngayon nandito na ako, may halong excitement na kinakabahan dahil madudugtungan na ang ating buhay at matutuloy na yung operasyon. Pero naniniwala pa rin ako na ito ay isang paraan ng Diyos, no? Ginamit po yung serbisyo publiko ng Abante Radyo para magkaroon tayo ng ganitong kalaking halagang tulong pinansyal, no? So abangan niyo po, ngayon mismo ay didiretso tayo doon sa Heart Center mga kaibigan.
Medyo hanggang ako dahil
Pinig siya ako na puntahan ko na daw yung GM ngayong araw dahil i-grant niya sa akin para sa aking open heart surgery. Kaya masaya na siya ako talaga sa pagkakataong ito ay gusto ko rin pasalamatan yung serbisyo publiko ng Abante Radyo pagbibigay sa akin ng ganitong kalaking halagang tulong na talagang sa buong buhay ko ay hindi ko makakalimutan na ito ay naging dahilan na para madugtungan ang aking buhay. So maraming salamat po sa serbisyo publiko ng Abante Radyo.
Ibig sabihin tayo,
Opo, pagkatapos dito po ay didiretso na po ako doon para nasa schedule.
Pwede magtanong.
Kasi once na maibigay ko na yung kaukulang halaga na hiningi nila, ay may schedule na po ako agad, no?
First time lang po ako. Paano po ba mag-ano dyan?
Ano pong masasabi nyo at nakuha nyo na yung GL nyo at
Ayan po, no? So diretso tayo sa ospital at gusto ko lang po magpasalamat, no, ng taus-pusong pasasalamat sa serbisyo publiko sa Abante Radyo dahil po nabigyan tayo ng ganitong klaseng financial medical assistance mga kaibigan, no? So gusto ko talagang magpasalamat sa maabot ng mga taus-pusong pasasalamat sa serbisyo publiko sa Abante Radyo mga kaibigan.
Okay sir, maraming salamat po sir. Ingat po kayo.